Mga kabravo, live tayo dito sa Radyo Brabo, 1242 kHz AM. Ito ang ating programang Tapatan sa Tanghalian. Ito po ang inyong lingkod, Nep Castillo. At makakasama natin ngayon si Consi Ram Cruz ng District 1 dito sa Pasig City. At magsasalita siya sa atin ng tapatan kaugnay dito sa issue ng mga tatlong gulong. Nako, ano kaya ang ipaparating sa atin ni Consi Ham kaugnay dito? Pero bago yon, ito'y isa ring paanyaya para sa mga iba pang kandidato dito sa lungsod ng Pasig. Bibigyan namin kayo ng kaparehong haba ng oras, ika nga, no? Sa bawat linggo, kung gusto nyo na magpa-interview dito sa amin, kumontak lamang kayo, magpadala lang ng mensahe sa aming inbox, sa aming Facebook page, o pag sa ganon ay makagawa tayo ng schedule para sa isang interview dito sa aming studio. Consi Ram, magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali.
Tanghali. Oo, tanghali. Oo. Eh, ano yung sinasabi niyo sa amin tungkol doon sa issue sa TODA?
Sir Nep, simula pa noon, nung dating administration pa, nagkaroon ng hindi magandang saloobin yung mga tricycle driver natin.
Mm. Mm. Alright.
Siguro isa na rin yan kasi yung mga pinatutupad na patakaran ng Toro, yun yung nagre-regulate sa kanila.
Mm. Mm.
Eh, syempre, may bago ng administration at alam naman natin at nababalitaan natin sa mga katoda natin dyan na maluwag na sa kanila ang mga TPMO.
Mm. Mm. Okay.
Maluwag na sa kanila ang Toro.
Toro mismo.
Yan mismo ang isa sa kinagusto nila sa administrasyon ngayon.
Okay.
At syempre, pag pinag-usapan maluwag na, ito hindi naman kinakailangan ng legislation.
Mm. Okay.
No? Ito, kusang sigurong order ng ating mayor, Mayor Vico, na medyo luwag-luwagan niyo naman ang mga driver natin.
Executive order lang. Oh. Mm. Mm.
At alam naman natin, medyo mahirap mamasada.
Yeah.
Kaya siguro pati ang Toro, may ganun din directive na huwag niyo naman masyadong higpitan ng ano. Ayun, maganda.
Mm. Mm.
Maganda. Pero kung papansinin natin, mag-aanim na taon nang nakaupo si Mayor Vico, mukhang malaki ang kakulangan pagdating sa isang ordinansang tunay na makikinabang ang mga miyembro ng TODA.
Mm. Meron pa rin. Kasi ang alam ko, Consi Ram, tungkol doon sa paghihigpit, eh yun yata yung mga kolorum lang.
Di ba?
Kaya nga ang alam natin ay, di ba parang yung prangkisa ay walang bayad?
Nag-open, nagbigay sila ng mga panibagong prangkisa.
Nag-open.
So, ibig sabihin, nadagdagan yung mga bilang ng tricycle na pumapasada sa atin.
Oo. Tricycle. O, dito sa Pasig. Alright.
<clears throat> Ayun.
O, so anong issue doon?
Actually, ala naman akong issue doon. Ano, ang hinahanap natin, meron bang direktang benepisyong nakukuha ang mga tricycle driver?
Mula sa lokal na pamahalaan?
Nagkaroon ba ng isang ordinansa na nagsasabi na eto, mula ngayon, makakatanggap kayo ng gantong benepisyo galing sa ating pamahalaang lungsod? Ang isang nabalitaan ko, kagaya sa pagpasok ng taon 2025, mukhang discounted o wala atang bayad ng franchise fee.
Prangkisa, alright.
Oo. At nung tinatanong ko nga ang mga driver natin, tila ang franchise fee umaabot ata ng 250 hanggang 500 to 700 pesos.
Oo. Pesos lang.
So yun ang nagiging, yun yung parang na-exempt sa kanila ngayon, itong taon 2025. Sabi ko nga sa kanila, sa akin, alam ko, naniniwala ako, ang mga tricycle driver, sa pagpalagay natin, halimbawa, ang franchise fee is 1,000 na. Alam ko yung 1,000, hindi naman talaga kawalan sa kanila.
Okay.
Kasi kung tutusin, 12 buwan yan, parang nagbigay lang sila sa gobyerno halimbawa, ang mga 80 pesos kada buwan.
Okay.
Ibig sabihin, itong franchise fee na to, parang i-consider natin itong tax ng mga tricycle driver at owner, di ba?
Tricycle.
So, tulong to sa ating syudad.
Okay.
Sa akin, instead na ito gawing exempted, pwede naman siguro natin gawin patuloy nila sila magbayad ng prangkisa, franchise fee, at gumawa ng isang ordinansa kung saan makikinabang ang mga tricycle driver. Gagamitin tong ibinabayad na franchise fee kung kaya bang exempt ng gobyerno.
So, yung balik buwis, gano'n, no?
Ibig sabihin, why not?
Why not?
Sige. Eh di gamitin pa natin to. Maghuhulog pa rin ang franchise fee yung mga driver. Pero gagamitin natin itong inihuhulog nila para makinabang sila. Halimbawa, magkaroon ng halimbawang health insurance ang mga tricycle driver. Lalo sa parating ang tag-init, o tag-init na, di ba? Napakarami na nai-stroke. Di ba?
Oh, okay.
Napakarami na tricycle driver na inuubo-ubo na, sinisipon-sipon na, ayaw pang magpa-check up kasi mabigat.
Biyahe pa rin. Yes, yes, yes.
Di ba?
Yes, yes.
Dito, kung may insurance, siguro madali naman kasi may datos naman ng ating lungsod kung gaano karami ang driver. So makukwenta ng mabilis kung magkano magiging gastos. At makakatulong yung franchise fee na yan kaysa i-exempt natin, eh, pandagdag dun sa insurance nila.
Yes, yes.
Di ba? Ibig sabihin, nagbayad sila ng franchise fee nila, pero yung franchise fee na yan, gagamitin natin para magkaroon sila ng health insurance.
So, in particular, health insurance, kasi baka sabihin nila, eh, zero billing naman tayo sa PCGH.
Ay, iba naman yung zero billing eh.
Iba yon?
Kasi, eto, in terms ng check-up, ano to, outpatient.
Oh, libre naman sa mga health center.
Usually, ha?
Libre naman daw sa mga health center, di ba?
Okay, kaso lang, pag pinag-usapan natin ng mga driver, Sir Nep, napaka-importante ang oras dito.
Ibig sabihin, kung pipila ka halimbawa sa mga sa ospital kagaya ng Child's Hope, PCGH, oo, medyo mababa, parang 70 pesos lang ata ang konsulta or 100, malaki na.
Super Health Center. Mm. Mm. Okay. Aha. Mm.
Pero ang pipila ka naman, siguro masasayang na yung kalahating araw nila, hindi sila makakabiyahe.
Mm. Sayang yung biyahe.
Oo. Pero kung itong insurance magagamit, kasi kasama na dito sa insurance, yung laboratory, para lalong ma-examine sila, di ba?
Okay. Oo. Mm. Okay.
Siguro magkaroon na ng isang package. May makausap ang ating local government na clinic or healthcare facility na po pwedeng mag-cater niyan para sa ating mga katoda.
Mm. Oo. Facility. Mm.
Malaking-malaking tulong yan kasi syempre napaka-importanteng malalakas ang katawan niyan kasi araw-araw pasada ng pasada yan.
Mm. Mm.
Di ba?
Yes, oo.
Init lamig, andyan sila.
Mm. Sinasagasaan.
Oh, 'di ba? Sinasagasaan nila yung panahon. Panahon na hindi natin masabi kung ano gagawin sa katawan nila.
Oo. Mm.
Napakarami ngayon ng mga namamatay na tricycle driver. Ilan na yung napupuntahan kong lamay.
Mm.
Kundi stroke,
Mm.
komplikasyon sa mga sakit nila, dulot ng panahon natin.
Mm.
Yun talaga, yun yung number one na ano. Ang babata pa, mga bata pa.
Siguro siguro sa susunod pag-usapan natin yung hindi talaga natin maiwasan may mga namamatay na mga tatlong gulong, yung maiiwan sa pamilya
Yung maiiwan sa pamilya, benepisyo ng ano.
na benepisyo. Oo.
Siguro, alam mo, Sir Nep, kung iisipin natin yung lalim nito, ang maiiwan lalo na, eh, patagalin natin ang buhay nila.
O, sa susunod pag-usapan natin 'yan. Oh,
Di ba?
okay.
Para lalong sumaya ang pamilya ng mga nasa tatlong gulong. Di ba?
Kumbaga yumao man ang kanilang oo.
Sama-sama na yan eh. Sama-samang benepisyo na yan. Pag nag-benefit ang driver, ang magbe-benepisyo dito, pamilya.
Oh, pamilya. Mm. Parang life insurance tuloy ito.
Siguro, just once and for all, mag-aanim, natapos na yung 6 na taon, siguro, it's about time magkaroon ng lalong pakinabang ang mga tricycle driver, bigay ng ating pamahalaan lungsod.
Parang gano'n, no? Mm. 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 Ayun. May monthly ba sila? Tulad ng senior citizen?
Wala no? Wala naman, wala naman.
Wala, no?
Ang nagkaroon sila, ang alam ko, nagkaroon sila subsidy kasi, di ba, nag-pandemic.
Sabagay, naghahanap buhay kasi. Aya oil. O, pero national government yun.
Nagkaroon sila ng subsidy.
O pinasa sa local?
Usually, gano'n naman lagi, national, pinapasa sa local.
Oo. Pinapasa sa local.
Or ewan ko kung may counterpart ng local.
Alright. Okay, pag-usapan natin susunod. Yun po ang ating live interview kay Councilor RAM CRUZ ng District 1 at napag-usapan namin na may kinalaman sa mga benepisyo para sa mga operator at driver ng tatlong gulong.